Hi guys! For today, magluto naman tayo ng super sarap na sopas!
Ito na pala yung ating mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng sopas. Niready ko na siya. So ready to cook na ang ating creamy sopas na perfect sa malamig na panahon. So magpapainit na tayo ng ating mantika at saka gagamitin natin itong pangmalakasan na kawali na super trending sa TikTok. So unahin na natin igisa ang ating bawang. Isusunod naman natin ating sibuyas. Mix-mix lang natin and then isunod na natin ating chicken breast. Bale, pinakuluan ko na pala to kanina. And then after nyan, lagyan na natin ng pangpalasa. Salt, pepper, and then haluin lang natin. And then next na natin isunod ang ating hotdog. Haluin lang natin and then kung nakuha na natin yung gusto natin consistency nito, lagyan na natin siya ng patis, pampalasa. After ng patis, ilagay na lang natin ang tubig. So, yung tubig na dyan, naglagay lang ako ng maraming tubig para hindi na ako lagay lang lagay. And then, naglagay na rin ako ng Magic Sarap. And then, Knorr cubes. And then, yan, halu-haluin lang natin and hintayin lang natin siya kumulo. And then, naglagay ulit ako ng patis para hindi na ako maglagay-lagay ulit mamaya. Antayin lang natin siyang kumulo ng saglit. Then kapag kumulo na siya, ilagay na natin ang bida for today, ang macaroni pasta. At saka, continuous lang ang ating paghalo nito. And then, halfway through ng kanyang pagluluto, nilagay ko na rin yung evap. Para sa akin kasi mas maganda kung ilalagay na yung evap para kapag habang niluluto natin yung pasta, yung macaroni pasta, matatansya mo na yung lasa at saka konting adjustment na lang yung gagawin natin. Tamang-tama na malapit ng mag-al dente ang ating pasta. So nilagay ko na rin yung ating carrots para naman sabay na sa paglambot nung pag-al dente ng macaroni pasta. At saka nilagay ko na rin yung ating Chinese cabbage para saktong-sakto na ang pagka-al dente is malambot na at saka okay na rin siya. So tada! Eto na siya ang ating finished product. Nakakatakam na sobrang takam kasi matagal na ako nagre-crave nitong sopas.
It's time to eat, guys! So, yan.
Enjoy.
Unang higop. Ang sarap. Pangalawang higop, hindi ko na talaga mapigilan ang aking sarili. Matagal na ako nagka-crave ng sopas. Buti na lang, yung pamangkin ko nagpasopas. So, gabi ko na rin siya niluto. So, yan na rin yung dinner namin. Actually, yan na rin yung pang-umagahan at pagtanghalian ko the following day. So, yan no, wow, kahit ang init-init pa talagang go-go lang sa pagkain kasi ang sarap-sarap talaga. So, yun lang for today. So, follow for more. Bye!